Good morning. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta kayo? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ano? Sa, of course, dyan sa Maynila, sa Labo, at sa Nueva Ecija, maging sa Bicol, sa Barangay Salvacion. So ngayon, chapter 2 na tayo ng Juan. Basahin po natin ito at pakinggan natin at unawain. Ano? At sabi ng Panginoon sa atin, hindi lamang ito pinapakinggan, subalit ito ay isinasabuhay. Unawain ang ating napapakinggan. So let's pray po muna. Okay, let's pray. Hallelujah. Dakilang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa ngalan po muli ng Panginoong Hesu Kristo. Kami ay nagpapasalamat sa mensaheng ito sa chapter 2 ng Aklat ni Juan na kung saan, Lord, dito mo ipinakita ang mga himala mong ginawa. Kaya salamat po, O Diyos, turuan niyo po kami, ang aming mga pandinig ay mabuksan mo po, Panginoon, ang aming kaunawaan upang lubos namin itong maunawaan. Kaya aming Diyos, pakalinisin niyo po ang bawat buhay ng bawat isa sa amin upang lubos mo po kaming, lubos naming maunawaan ang salitang ito. Salamat po, Ama, pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So, chapter 2 ng Juan. So, sabi po dito, ito yung patungkol sa unang himala ng Panginoong Jesus. Ano po? Sabi po dito, nang ikatlong araw, may kasalan sa Cana sa Galilea at naroon ang ina ni Jesus. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay inanyayahan din sa kasalan. Naubos ang alak, kaya't sinabi ng ina ni Jesus sa kanya, "Anak, wala na silang alak." Sinabi ni Jesus, "Ipaubaya na lang po ninyo ito sa akin, ginang. Hindi pa ito ang aking tamang oras." Sinabi ng kanyang ina sa mga naglilingkod, "Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo." May 6 na banga doon, ang bawat isa'y naglalaman ng 20 hanggang sa 30 galon. Ang mga ito ay nakalaan para sa paghuhugas ayon sa ritual ng mga Hudyo. Sinabi ni Jesus sa mga tumutulong doon, "Punuin ninyo ng tubig ang mga banga." At pinuno nga nila ang mga banga na halos mag-umapaw. Pagkatapos, sinabi niya, "Kumuha kayo ng kaunti at dalhin ninyo sa namamahala ng handaan."
Dinalhan nga nila ang namamahala at tinikman nito ang tubig na naging alak. Hindi niya alam kung saan nanggagaling iyon, subalit alam ng mga sumalok sa tubig. Kaya tinawag niya ang lalaking ikinasal at sinabi, "Ang masarap na alak ay unang inihahain kapag marami nang nainom ang mga tao, saka inihahain ang mababang, mababang uri. Ngunit sa huli ninyo inilabas ang masarap na alak." Ang nangyaring ito sa Cana sa Galilea ang unang himalang ginawa ni Jesus. Sa pamamagitan nito, inihayag niya ang kanyang kaluwalhatian at naniwala sa kanya ang mga alagad niya. So napakalinaw po, ano, ito yung pinakauna-unang ginawang himala ng Panginoong Jesus na yung tubig pong iyon, ano, sa banga ay ginawa niyang alak. At dito nagsimulang maniwala ang kanyang mga alagad kasi sila ang naka-witness, ano, na talagang kumbaga yung tubig na yon sa banga ay nagawa ng Panginoong Jesus na pinakamasarap na alak. Verse 12. Pagkatapos nito, pumunta si Jesus sa Capernaum kasama ang kanyang ina at mga kapatid at mga alagad. Sila'y nanatili roon ng ilang araw. O yan. So that's the first thing na nagawa na himala ng Panginoong Jesus. Ano po? Next, verse 13, pagmamalasakit para sa templo. Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, tupa at kalapati at ang mga namamalit ng salapi. Kumuha siya ng lubid at ginawa iyong paghahagupit at ipinagtabuyan niyang palabas ang mga nagtitinda, pati na ang mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit ng pera at ipinagtataob ang kanilang mga mesa. Pinagsabihan niya ang mga nagtitinda ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga iyan, huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking Ama." So dito po, pinapakita ng Panginoong Hesus dito siya nagalit. Ano yung galit na tawag na banal na pagkagalit? Ibig sabihin, holy fear. Ano? Kasi nga, ayaw ng Panginoong Hesus na yung banal, yung lugar ng panambahan ay ginawang tindahan, ginamit ng mga pagnenegosyo. Ano po? At yan ang naituturo sa atin na ang simbahan ito ay lugar ng para magpasalamat sa Diyos or lugar ng panalanginan, at tulad ng sabi ng Panginoong Hesus.
Pero ginawa itong mga lungga ng mga mandaraya. Ibig sabihin, ginawa itong palengke, tindahan, ginawang negosyo. Ano po? Maraming binanggit dito na ginawa itong mga nagpapalit ng mga salapi or pilak. Ibig sabihin, ginawang negosyuhan po yung church. At yan ang hindi dapat gawin, ano, na marami kasi minsan nagti-take advantage ng simbahan. Palibhasa, maraming mga tao nagsisimba, ginagawa ito ng mga, ang iba, ano, na ginagawa itong tindahan, na doon kumikita ng pera, kung ano-anong mga ino-offer na mga paninda. Hindi po ito dapat mangyari kasi malinaw dito ang sabi ng Panginoong Hesus, talagang nagalit po siya. Ang kanyang sabi doon, ginawa nila palengke ang nadapat sana, iyon ay lugar ng panambahan. Subalit ginawang mga negosyo ito. Kaya pinagtataob, sabi dito, pinagtataob niya ang mga mesa at isinabog niya yung mga salapi na naandoon. So, ang church, gamitin itong simbahan, panambahan, panalanginan, hindi ito dapat gawan ng kung ano mga pagninegosyo. Ano po? Ang sunod, 17, naalala ng kanyang mga alagad ang sinasabi ng kasulatan, ang malasakit sa iyong bahay ang tutupok sa akin. Dahil dito, tinanong siya ng mga pinuno ng Hudyo. Kasi sabi po dito kasi, no, itong sinabi dito, naalala, sabi dito sa 7, naalala ng mga alagad ang sinasabi ng kasulatan na ang malasakit ko sa iyong bahay ang tutupok sa akin. Yung pagmalasakit ng Panginoong Jesus doon sa templo na yon, yun ang dahilan ng pagkagalit ng mga Pariseo, mga punong pari, mga punong bayan, dahil kinontra sila ng Panginoong Jesus. Kung uunawa po natin ang ating binabasa, itong mga Pariseo na ito po, ano, mga tagapagturo ng kautusan at mga punong bayan, mga punong pari, wala silang hinangad po kundi ang patungkol maglikom sila ng salapi. Masyado sila nakafocus sa mga ganitong bagay, ano. Kaya nung ano po nila ng Panginoon Jesus, pinagtabuyan sila, yung mga anong ito po ng paggawa ng ganito, nagalit sila. At ito po ang sinasabi dito, ang malasakit ko sa iyong bahay ang tutupok sa akin. Kasi yun yung nag-concern ang Panginoon doon na dapat ang lugar na yun ay panambahan sa Ama, subalit ginawang mga tindahan, pinagawang pagnenegosyo ang ginawa noon ng mga nagtitinda. At sabi po dito <clears throat> sa 18, dahil dito, <clears throat> itinanong siya ng mga pinuno ng Hudyo, anong himala ang maipapakita mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito? Question po.
ang Panginoong Jesus nito pong mga Hudyo. Patunayan mo kung bakit mo pinagtataob yung mga lamesa, pinagtabuyan mo yung mga nagtitinda, nagpapalit ng pera at pinagsasaboy na doon ng Panginoong Jesus ang pilak. Kaya tinanong siya dito ng isang Hudyo, anong himala ang maipapakita mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito? Sumagot si Jesus, gibain ninyo ang templong ito at sa loob ng 3 araw ay muli ko itong itatayo. Ngunit, sabi diyan, itatayo. 20, sinabi ng mga Hudyo, 46 na taong ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw. Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling nabuhay, naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi niyang ito at sila'y naniwala sa kasulatan at sinabi ni Jesus. So ang tinutukoy po dito ng Panginoong Jesus, templo, we are the temple of God. Ano, yan nga ang napakalinaw sa ating kapanahonan kasi kung nasaan nananahan ang Diyos, yun ang templo at nananahan sa ating puso ang banal <clears throat> na Espiritu Santo. Ano, kaya tinuturuan tayo ng ating templong ito, dapat po hindi ito gamitin sa anumang mga bagay na hindi nakalulugod sa Diyos. At itong sinabi dito ng Panginoong Jesus, <clears throat> dito sa mga Hudyo na ito na sabi niya, gibain mo ang templong ito at <clears throat> itatayo ko ito sa loob ng 3 araw, na pinaunawa dito na hindi nila naunawaan ang ibig sabihin ng Panginoong Jesus. Kaya sabi diyan, itinayo 46. Namin itinayo ang templong ito at gigibain mo lang sa 3 araw. Dahil ang iniisip nila yung actual na templo. Ano, pero ang pinapaunawa dito ng Panginoong Jesus ay ang kanyang katawan. Ang kanyang katawan. Ano? Ang kanyang templo. Katulad ng sinabi dyan sa 17, ang malasakit ko sa inyong bahay ang tutupok sa akin. Yung concern ng Panginoon sa ating mga buhay ang siyang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Upang tayo po ay makalapit sa Ama, maligtas, ano, ang kanyang buhay ay inialay niya para ibayad sa ating kasalanan. Ito ang nakasabi doong tinutukoy sa kasulatan. Ang malasakit ko sa iyong bahay ang tutupok sa akin. Dahil yun ang nagdala, yung nagdala sa Panginoong Jesus para siya ipapatay ng mga Pariseo, mga tagapagturo ng kautusan, at mga punong bayan at mga punong pari. Ano po? So kaya dito pinaunawa dito ng Panginoong Jesus din sa huli na ang tinutukoy niyang templo <clears throat> na sabi diyan, gibain ninyo ito at itatayo ko ito sa 3 araw. Ang tinutukoy po doon yung katawan ng Panginoong Jesus. Pinapaunawa, sinabi niya ito sa mga <clears throat> Hudyo. <clears throat> Pero itulad ng sabi dito sa 21, Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan, kaya't nang siya'y muling nabuhay, naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi niya at sila'y naniwala sa kasulatan at sa sinabi ni Jesus. So na-realize nila na yun pala ang tinutukoy ng Panginoong Jesus, na gigibain at itatayo after 3 days nang muli siyang nabuhay, namatay, subalit sa ikatlong araw ay nabuhay muli. So now, malinaw po sa atin, we are the temple of God, kaya tinuturuan tayo ng Diyos, ang ating mga buhay po na ito, ang ating mga katawang, ingatan natin ito. Make sure na ang ating mga buhay, ang ating katawan, which is the temple of the Holy Spirit, kailangan ito'y naging nakakasunod sa kalooban ng Diyos. Dahil dito nananahan ang Panginoon at hindi siya pwedeng manahan sa mga taong may maruruming puso, maruruming kaisipan at maruruming mga puno ng pagkakasala. Kaya tinuturuan tayo ng salita ng Diyos kung papaano inaayos ng Diyos ang ating templo. Ibig sabihin, sa bawat patuloy-patuloy nating pakikinig ng salita ng Diyos, inaayos at inaayos ng Diyos ang ating templo. Templo. Kaya ito po, pagtuturo ito sa ating lahat. Ayusin mo ang templo mo. Ayusin natin ang ating templo. This is our body. This is our life. Ano po, na kailangan ang templo ng Diyos, hindi ito dapat nakasawsaw sa kasalanan. Dahil hindi pwedeng panahanan ng Diyos. Napakalinaw po ito sa atin. Hindi pwedeng panahanan ng Holy Spirit ang katawan na nakababad sa kasalanan. Hindi pwedeng magsama si Satanas at ang banal na Espiritu ng Diyos. Na ito ang laging pinapaunawa sa atin. If you are the child of God, lumayo ka sa pagkakasala. Lumayo. Iba yung usapan na po ngayon, ano. Noon, malinaw pinaunawa dito ng Panginoon sa atin, ano, na bumaba ang Panginoon para sa mga makasalanan. That's correct. Tayo'y mga makasalanan, makasalanan dati, malinaw. Pero ang paunawa sa atin, mula nang pinatawad tayo, by faith tinanggap natin si Kristo sa ating puso, pinatawad, nilinis. Pagkatapos yan, huwag ka nang bumalik-balik sa pagkakasala. Huwag na. Baguhin na po natin kaisipan natin dahil nakipag-isa ka kay Kristo, nakipag-isa tayo kay Christ. Dapat hindi, sabi malinaw, malinaw po, ang nakipag-isa kay Kristo ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala dahil iniingatan siya ng Diyos. Tinuturuan siya ng Holy Spirit na wag nang bumalik sa mga bagay na kung saan iniahon ka na ng Diyos. Unawain natin ang meaning na bumaba dito ang Panginoong Jesus para sa makasalanan.
Totoo. Pero wag yan forever ka na lang na nasa kasalanan. Dahil napakalinaw, binayaran ka na sa iyong kasalanan. Huwag ka nang bumalik. Huwag ka nang pabalik-balik doon. At ang sabi ng Panginoon Jesus, hanggang siya'y bumalik, panatilihin niyo ang inyong mga sariling malinis upang huwag kayong madatnan na merong dungis dahil nilinis na kayo. At sino ang naglilinis sa atin araw-araw? Ang salita ng Diyos. Dahil hindi natin magagawang magpakabanal. Kundi nagagawa nating magpakabanal sa pamamagitan ng pagsunod sa instruction ng Diyos. Pagsunod sa kanyang sinasabi. Kaya ito po pinapaunawa sa atin. Ang taong hindi sumusunod sa salita ng Diyos, napakalinaw po yun. No question asked. Nagpapatuloy sa pagkakasala ang mga taong hindi sumusunod sa utos ng Diyos. Dahil ang utos ng Diyos, lahat ito ay pagpapakabanal. At huwag po nating sabihin na tao lang tayong nagkakasala. Tao lang tayong nagkakasala noong hindi natin pa tinanggap si Kristo dahil wala tayong kapangyarihan. Wala tayong kapangyarihan na baguhin ang ating sarili. Pero ang usapan ngayon, ibang usapan na ito, nakipag-isa ka sa banal, dapat kang magpakabanal. Huwag pa tayong padaya sa mga sutsot ng diablo. O tao ka lang. Isa kang tao. Ang Panginoong Jesus, nagpakatao. Pinakita niya po sa atin. Naging tunay na tao ang Panginoong Jesus sa lupa para ipakita sa atin na tao din siya, pero hindi siya nagkasala. Bakit? Kasi ang sinusunod ng Panginoong Jesus ay hindi ang gusto niya, kundi kung ano ang kalooban ng Ama. Pinapaunawa sa atin ng Panginoong Jesus, kung ang susundin na lang natin ay ang kalooban ng Ama, hindi tayo magkakasala. Magkakasala tayo kapag sinusunod natin ang mga hilig ng ating laman at katawan. Doon tayo nagkakasala. Kaya tinuturuan tayo ng salita ng Diyos, manatili kayo sa aking mga salita at ako'y mananatili sa inyo. Kung kayo'y nananatili sa aking salita, magagawa niyo mapagtagumpayan ang lahat ng bagay sa sanlibutan dahil kayo nakipag-isa sa akin. Ang kalakasan ninyo ay hindi sa kalakasan galing sa inyo, kundi galing sa akin na nakipag-isa kayo sa akin. Yan po ang meaning ng salita ng Diyos. Nakipag-isa tayo kay Kristo, kaya hindi mo pwedeng sabihin excuse na tao ka lang na nagkakasala. Kasi karamihan po yun ang ginagamit natin noon, ano? Tao lang ako, tao lang ako. Tao nga tayo. Pero di ba nakipag-isa tayo kay Kristo?
Tandaan po natin, kung sinusunod natin ang salita ng Diyos, talagang malalayo tayo sa mga temptation. Mapamatay yung mga hilig ng ating laman kasi mas malakas ang Espiritu ng Diyos sa ating mga kahinaan. Mas malakas ang salita ng Diyos na nag-uudyok sa atin, huwag kang magkasala. Kung nananatili ka sa Word of God, ikaw po makapagpatunay nito. Kayong nananatili sa Word of God, nakita natin ang kaibahan. Totoo po ang kapangyarihan natin hindi galing sa ating lakas. Subalit sa salita ng Diyos na ito po. Ang taong hindi nananatili sa salita ng Diyos, mark my word, pabalik-balik at pabalik-balik, pabalik-balik, pabalik-balik sa kasalanan. Dahil hindi ka makakaiwas sa pagkakasala kung hindi ka nananatili sa salita ng Diyos. Dahil natural na bilang tao may mga kahinaan tayo. Meron tayong mga weaknesses. Nakatayo tayo sa mundong ibabaw na punong-puno ng temptation, kaliwat kanan. Pero ang sabi ng Diyos, manatili kayo sa aking salita. At habang nananatili tayo sa salita at inuunawa sinasabuhay ito, doon nakakapasok ang kapangyarihan ng Diyos na nagtuturo sa ating ma-overcome ang ating mga kahinaan. Pero kung naandyan lang, wala lang, para bang hindi naman inuunawa ang salita ng Diyos. Para bang dumadaan lang sa tenga, hindi naman inuunawa. Unawain po natin ito, ano? Masdan natin ang ating mga sarili. Tayo individual, kayo dyan. Masdan nyo ang inyong buhay. May nag-improve ba sa inyong pamumuhay bilang Kristiyano noong nanatili kayo sa Word of God? Or pinapakinggan ba ninyo talaga? Isinasabuhay nga ba talaga ninyo ang inyong napapakinggan? Kasi kung isinasabuhay ninyo ang inyong napapakinggan, makikita nyong nag-i-improve ang iyong spiritual. Tinitingnan mo ngayon ang iyong sarili, umaangat ang iyong spiritual na pamumuhay. Yung dating hindi mo napapagtagumpay ng mga hilig ng iyong laman, hindi mo na nagagawa because of the Word of God. Pero kung hanggang ngayon, pabalik-balik, pabalik-balik ka sa pagkakasala, there's something wrong sa iyong spiritual na buhay. At yun ang pagsumikapan mong mapalakas. Kasi hindi pwedeng patuloy kang nakikinig ng salita ng Diyos pero hindi ka nakakaahon sa pagkakasala. Lahat tayo makasalanan. Ako man din galing sa mga kahinaan sa kasalanan. Pero noong nanatili sa Word of God, totoo po, na mawawalan ka na ng amor sa pagkakasala dahil hindi kaya ng Espiritu na nasa iyo na magpatuloy ka sa pagkakasala. Hindi pwedeng magsama ang dyablo at ang Diyos sa ating puso. Kaya dito po natin makikita, suriin natin ang ating mga sarili. Kung nakikita po ninyong nag-i-improve ang inyong buhay, ibig sabihin, marami ka ng kasalanang naiiwasan, meaning the Holy Spirit is working in you. Pero kung nananatili ka sa pagkakasala and patuloy kang nagsisimba, there's something wrong po na dapat nyong ipaayos sa Diyos? Kayo ang nakakaalam ng inyong mga sarili. Nananatili ka ba sa kahinaan mo at hindi ka nakakaahon sa mga bagay na kahinaan? May problema po. At alam natin, hindi problema ang salita ng Diyos. Tayo ang problema. Mga sarili natin ang problema. Ibig sabihin, wala kang ginagawang aksyon na labanan ang mga bagay na sinasabi ng Diyos na layuan. Amen? Pero malinaw po sa ating lahat. Tinuturuan tayo ng Word of God. Hindi pabalik-balik na lang tayo sa pagkakasala na parang nawawalang kabuluhan ang sinasabing ito. Sinabi ng Panginoong Hesu Kristo po, mapapabanal tayo. Siya ang nagpapabanal sa atin. Pero kailangan mag-aksyon tayo. Yung faith, may kalakip na gawa. Naniniwala kang binago ni Kristo, pues masdan mo ang iyong sarili kung ikaw nga ba talaga'y nababago. Amen? So ayan. At dito tayo sa huli. Alam ni Jesus ang kalooban ng tao. Noong pista ng Pasko ay nasa Jerusalem si Jesus. Marami ang naniwala sa kanya nang makita nila ang mga himalang ginawa niya. Subalit hindi ipinagkatiwala ni Jesus ang kanyang sarili sa kanila sapagkat kilala niya ang lahat ng mga tao. Hindi na kailangang may magsabi pa sa kanya tungkol kanino man sapagkat nalalaman niya ang nasa isip ng lahat ng tao. Hindi tayo po makakatago sa Diyos. Kung ang pagpunta mo dyan sa simbahan ay purpose para sa Diyos, na gusto mo lang, na gusto mong sambahin ang Panginoon, pumunta ka ngayon sa simbahan dahil uhaw ka sa salita ng Diyos. Gusto mo siyang maranasan, gusto mo siyang makilala. Basa ng Diyos ang iyong puso. Or, pumunta ka ngayon na parang obligasyon lang dahil meron ka dyang katungkulan. Or, pumunta ka dyan dahil nayaya ka lang ng iyong kaibigan pero wala sa loob mo. Basa ng Diyos ang iyong puso. Hindi po tayo makakatago. Kilala ng Diyos mula pa kaninang pagkagising mo hanggang ngayon kung anong iniisip mo. Mula kahapon, nung isang araw at pati ang iniisip mo para bukas, alam ng Diyos. Walang nalilingid sa Diyos. Kung hinahanap mo siya ngayon at gusto mo talagang magbago, mas higit na kalooban ng Diyos na mabago ka. Higit pa sa iyong iniisip na sumunod sa Diyos dahil yan ang kalooban ng Diyos. At tinutulungan ng Diyos ang mga taong nahingi ng tulong para mabago ang kanilang buhay. Basa ng Diyos. Walang nalilingid. So ano ka ngayon sa harapan ng Diyos? Ano ang nasusuri kaya ng Diyos sa iyong puso? Ikaw kaya yung taong naghahanap ngayong araw na to? Or ikaw yung taong basta lang naupo dyan na walang napapakinggan at walang naunawaan?
Ayon sa sabi ng Panginoon sa kanyang salita, pakikinabangan ng tao ang ayon sa kanyang ginagawa. Nire-reward niya ang tao ayon sa nasusumpungan ng Diyos sa kanyang puso. Nawa, lahat tayo ngayon ay nasumpungan ng Diyos na ang purpose ng ating pagtitipon ay makasunod sa kalooban niya, mapapurihan ang kanyang pangalan, at masumpungan nawa tayong naghahanap sa Kanya na nahingi ng tulong upang makaahon sa anumang mga gawang kasalanan. Purihin po ang Diyos. Siya ang nakakaalam sa ating mga iniisip at dalangin ko sa ating lahat, masumpungan tayo ngayon na siya ang top priority ng ating buhay, siya ang top priority kaya tayo nandito dahil kailangan natin siya, mahal natin ang Diyos. Kailangan natin siyang paglingkuran at kailangan natin siya sa ating buhay. Amen? Glory to God. So dyan po tayo nagtatapos. At patuloy bukas, chapter 3, John chapter 3 continues po. Napakaganda ng salita ng Diyos na ito po, ano? At tulad ng pinapaunawa sa atin, pakikinabangan natin ang ayon sa nasusuri ng Diyos sa ating puso. Kung susunod tayo sa Kanya, napakalinaw, punong-puno ng pangako ang Diyos para sa ating mga buhay. Amen. So let's pray. Hallelujah. Dakilang Ama sa langit, maraming maraming salamat po, O Diyos, sa iyong katapatan sa aming lahat. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin sa lahat ng ito at sa mga pangungusap ng Banal na Espiritu sa amin. Ang aming buhay, O Diyos, ay nakalaan sa iyo. Ang aming buong pagkatao ay para sa paglilingkod namin sa iyo. Ingatan niyo po ang bawat isa sa amin, O Diyos, ilayo sa anumang gawa ng kasamaan ng sanlibutang ito, O Lord. Balutan niyo po kami ng iyong banal na dugo mula ulo hanggang talampakan, O Diyos, at makapangyari sa amin ang ayon sa kalooban mo sa aming buhay. Salamat po at kasabay ng panalangin kong ito, O Diyos, na nandito ang buong kongregasyon. Salamat po sa matagumpay na surgery ko po sa bukas or sa Lunes, O God. Salamat, O Diyos, sa speed recovery ko, O God, at sa muling pagbabalik ko sa Pilipinas upang i-celebrate namin ang ika-10 anniversary, O Panginoon, ng gawain mo sa Living by Faith. Salamat po na ikaw ang Diyos na nangangako sa amin na iyong ituturo ang aming daraanan, ikaw magbabigay payo sa amin ay iyong kami iyong tuturuan. Thank you, Lord. We love you so much, O God. We love you. We praise you, O God. Ang aming buhay ay nakalaan sa paglilingkod sa iyo. Salamat po sa lahat ng ito. Dinadakila ka namin, pinararangalan sa ngalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen. Amen. So God bless everyone. At hanggang sa next Sunday muli. At patuloy po kayong magbasa, magbasa ng mga salita ng Diyos. At salamat sa prayers din niyo po din sa akin.
At I pray na yung speed recovery ko po kasi next month, babalik ako sa Pilipinas ayon sa kalooban ng Diyos at tayo pong muli ay magkakasama-sama dyan sa ating anniversary sa May 8. So yun lamang po ano, basa. So Lunes, ang babasahin ay sa John chapter 3. Ano po? Sa Juan chapter 3 hanggang sa next Sunday na tayo muli po ay magkita-kita at makapakinig ng salitang ito. So, God bless everybody. God bless sa inyong lahat. Amen. Hallelujah. God bless. Bye.